Mga buddy, gandang gabi. Ito yung kuha ng dashcam bago ako nakasagasa kanina. Ayan, uh, medyo may konting kasinungalingan mga sinabi niya. Wala akong magawa kasi mahirap pamatayan. Lalo anak pala niya yung angkas niya na namatay. Siguro tolero na rin siya. Kaya sabi niya pa eh, kung wala raw ba ako anak kasi nakahinto na raw sila, sinagi ko pa. Kaya ito, kaya ko in-upload to para patunay lang na talagang totoo ang sinabi ko na pinilit nila. Ito makikita natin dito mga buddy. Makikita nyo. Tapos sabi pa, panay overtake ako sa kanila. Hindi dapat daw, uh, pinapauna ko na lang sila kasi nakamotor lang. Ang saan dyan? Saan dyan mga in-overtake ko nakamotor? Wala naman eh. Diba? Wala naman eh. Dalawa sila magkamo na mga nag-ano, nakamotor. Isang trabaho nila. Makikita natin dito mabilis yung isang motor, yung kasama niya eh. Yun ang nagsabi, yung sabi ng kasama niya na si pare kasi pinilit pa eh. Ganyan sinabi, kaso eh ako naman eh awang-awa talaga ako, kaya kondolence sa pamilya. Hindi ko kagustuhan yan. Sana ay maging aral sa lahat ng mga nagmomotor. Ang nangyari, maging responsibilidad kayo, huwag yung singit ng singit. Lalo sa kanan, huwag yung sana ugalian yung overtake kayo sa kanan. Nagmomotor din ako mga idol. Mas pinipili ko mag-overtake sa kaliwa. Yung at saka ito, ayan, malapit na mga buddy, ayan, malapit na. Ayan, malapit na yan. Ayan, dyan nalalabas yung kasama niya, yung naunang nakamotor. Ayan, ayun, may, may yun, natatanong natin, mini dump truck, ayun, mini dump truck, oh. Ayun, may tatawid, ayun, oh, yung kasama niya, ang bilis, di ba? May tatawid, siyempre nagminor lang ako, sabi no, nakahinto raw ako, kaya sila sumingit. Tapos mabante ako, sinabit, ayun, yun, yun, yun. Dam, ayan, oh, hop, boy, ayun. Ayun, ano na mga buddy. Pagka tingin ko side mirror, nagkiwig-kiwig eh, kasi parang pinilit niya, sumagi yung manubela niya doon sa nakapark na mini, ba, mini dump truck. Pagka pagkapansin ko, nagkiwig-kiwig, preno ako, wala, parang hinigop yung angkas. Yun, nakadaas yung dalawang paa niya. Ingat mga buddy, ingat.